Ayan, ah, pupuntahan natin yung isang pabahay dito sa Trece Martires, Naic, Cavite sa may Phase five, Cabuco. At ah, merong pabahay dito na papasyalan natin. At maiba naman tayo. Para na sa ganun eh, makita din natin yung ibang mga pabahay. Hindi lang dito sa Naic. Kung gaano pa kaganda yung ibang mga pabahay. Eh, nakita na naman natin yung pabahay sa Naic na talagang uh, masasabi nating uh, goods na goods. Okay. Diretso yun dun sa Panaik, so kumanan tayo. Eh, tingnan ko kasi yung ating Waze. Ay, Google pala to. <laughs> Sorry. Uh, one point seven kilometer. Ah, yun oh. Cabuco. Eh, may nakalagay na nakita natin Cabuco. Pero, bakit dito siya pumarada sa harap? Ayos yun ah. Phase two. Ano to? Pabahay ba ng gobyerno to o private <laughs> subdivision? Private subdivision ata to eh. Ha? Ganda rin dito ah. Ah, ganda rin ah. Kaso nga lang eh, nakita na natin Beverly. Oh. Ana South.
Ano kaya ito? Tama kaya <laughs> itong ginagawa natin? Makakarating kaya tayo sa pabahay ng gobyerno o mga private subdivision to? Bakit ganun? Ah, lubak-lubak. Private subdivision. Oo. Mukhang, mukhang walang pabahay ng gobyerno <laughs> dito. Bakit ganun? Summer home subdivision. Tanong nga natin. Mga tanong natin kung mga housing na to. Ah, ito kay Kuya. Kuya, magandang tanghali, Kuya. Kuya, pabahay po ba to ng gobyerno, Kuya?
Sorry po, hindi ko rin alam eh.
Hindi nyo... Ay, sige.
Kalilipat ko lang din doon.
Salamat.
Ah, pero ng gobyerno.
Parang pa, pero nagbabayad din po.
Oo nga.
Alam ko kung saan saan galing din mga
Oo. N H A housing po, Kuya, no?
Oo, parang
Oo, sige, salamat, Kuya. Ito kay Kuya, dito sa kabila. Ah, dito lang. Oo.
Kasi ang style, oh, iisa lang eh.
Kaya, ito po. Kuya, magandang umaga, Kuya. Kuya, pabahay ba ng gobyerno itong mga bahay na to dito o private subdivision?
Gobyerno.
O, N H A, Kuya.
Oo.
Ah, okay, sige. Anong tawag dito sa lugar na to dito, Kuya?
Summer home.
Summer Homes. Malaki po ba itong lugar ng pabahay ng ano?
Malaki rin, hanggang pa doon sa dulo, five.
Sa dulo pa? Ah.
Ah, may, ano siya, may phase, parang phase one, phase two.
Mm-mm.
May isa lang kasi ang design eh.
Akala ko private subdivision <laughs> kasi parang yun sa ano. So magmula rito, papasok doon sa ano, puro na N H A housing yan, Kuya.
Oo.
Matagal na kayo dito, Kuya? O taga rito din ba kayo?
Tagal na ako, two thousand twelve pa ako dito eh.
Saan kayo galing? Na-relocate din kayo dito? O...
Trabador ako dati rito eh.
Ah, tapos dito na kayo nakakuha kayo ng bahay. Ah, mabuti.
Oo.
Nakakuha kayo. <laughs> Magkano yung ano, bayad nyo isang buwan?
Wala pa.
Ah, wala pa, hindi pa kayo nagbabayad. Ah, mabuti. Sige kuya, salamat kuya ha. Thank you.
Okay, so ayan, ah, pabahay na nga ito ng gobyerno. <laughs> Ah, tawag dito Summerville. Ah, alas isa nga yung design na. Ayan, oh. At ah, napakarami na rin tao dito, ah. Katulad to, Block one A. Ah, okay. Magandang umaga po. Dami pa rin bakanting bahay, oh. Lapad pa pala nito, Diyos me. Ah, dami na ring residente. Ayos na rin, katulad nito, oh. Dami pa rin bakanting bahay. Ika, explore nga natin kung hanggang saan ito. Oo nga. Ito, Block twenty, oh. Boy. Ah, talipapa. Hindi yan <laughs> shelter, talipapa. <laughs> Talipapa. <laughs> Ano ka ba? Ah, ayun. Ang dami pang bakante, oh. Oh. Ang laki, ang laki pa pala nito. Parang na-overwhelmed din ako. Ayun pa dun, oh. Oh, may bakanting lupa dito. Ano to? Private siguro ito. Kaya,
In two hundred meters, turn left.
oh, tuturo pa tayo. Ayun, oh. Pinapadpad kami ng hangin.
Take the next left, then turn left.
Dami pa nito. Diyos me, oh, ginagawa pa. Ongoing pa din yung ano, oh. Dami pa rin ginagawa, oh. Oh, ma'am, parang, uy, maganda itong ano na to.
Pero sabi kasi may ano
Pero parang isa design.
parang may ano.
Head south. In one hundred meters, turn left.
Take the next left, then turn left.
Private kaya ito o N H C din? Dami pala nito, grabe. Na-overwhelm ako. Ayan. Parang dito siguro yung entrance.
Kasi may
Southville.
Turn left, then turn right.
Ito na oh. Ito na nga yun.
right.
Ayan oh, Southville na to eh.
Oo. Yung kanina, ano ba yun?
Phase five. Ay, Southville nga. Ito na nga yun oh.
Ano ba yung sabi ni Kuya?
Ang dami na ring bahay oh.
Oo,
Ang dami na rin tao pala. Oo.
saan ang umpisa
Oh, ay. Ang dami na rin tao.
Head east, then turn left. Turn left, then turn right.
Wala na. Mukhang ito na yung dulo.
Oo. Saan ka ano din?
Mabalik.
Then turn right. Take the next right, then turn right.
<laughs> Hindi na tayo na. Try natin na yan. Pasok na tayo dito. Ah, tingnan din natin. Ah.
Take the next right, then your destination will be on the left.
Ano yung sabi mong yellow? Ah, big.
Kaya parang ang lapad ng kalsada nila dito. Ito dito, hindi naman to main road eh.
Dami na
Mukhang ito na yun. Dami na rin tao, grabe. Halos parehas lang naman din sa mga pabahay doon sa iba.
Ah, wala na.
Head north, then turn right. Take the next right, then turn right.
Gandang umaga, Nay. Hey, ito na yung phase five.
Head north, then turn right.
Opo, phase five.
N H A housing po ito, no ho?
Take the next right, then turn right.
Sige, Nay.
May hinahanap po kayo?
Usually itong phase five ng ano, kasi nagbablog po ako regarding sa mga housing eh.
Ah.
<laughs> Kaya, lahat po ba ng mga bahay magmula doon sa kanto papasok dito, puro pabahay ng gobyerno o
Hindi, yung dyan sa gitna, ano yun, Pag-ibig.
ay yung ginagawa dito?
Yung Hiraya.
Yung ginagawa?
Opo, Hiraya po yun.
Oho.
Ito po, tsaka yung station doon, yung kulay blue din sa may Samalog. Yun, pabahay.
Pabahay pa rin po yun. Ang laki din pa pala ho nito eh, no ho? <laughs> Ilan taon na kayo dito, te?
Ano, nine na.
Nine years? Tagal na rin pala. Kumusta naman po kayo dito sa ano?
Okay naman, kahit medyo mahirap.
Sa <laughs> Nagagawa ng ano, no?
<laughs>
Saan kayo galing, te, bago kayo napunta rito?
Ano, sa Zapote, nasunugan kami kuya.
Sa Pote Bacoor?
Sa may Basa. Boundary ng Bacoor at saka, opo, sa may Jollibee.
Las Piñas? Parang common doon yung nasusunugan, ah. <laughs> Sige kuya ate, salamat ate ha.
Ito eh, lahat na
Thank you.
Lahat na tayo sa
So makikita rin natin na
Yung loob ng bahay isa isang
isa yung style. Pero parang
Head north left.
ah, tama daw
<laughs> ha?
Take the next left, then turn left.
Yan oh. Active na rin tong pabahay na to.
Sa labas. Ano, may daan
Pero mukhang halos lahat naman na eh. Meron naman yan. Hadit tayo daan. <laughs> Oo.
Ang dami mga bata.
Okay, try natin dito umikot sa kabila kung may daan. Ano? <laughs> Tuwan-tuwa mga bata oh. Swimming na sila.
Dito ba tayo?
Hindi. Doon sa kabila. So halos puno na. Halos puno na rin ito. Parang wala nang bakante. Meron man mga... Ay, ito private na pala itong kabila na to. Nasa kanan natin. Pero itong nasa kawila eh. Sabi yung kawila, kaliwa. <laughs> Di nga lang nakatiles yung bahay.
Ikaw ang
Oo, ikaw nagpapaayos oh.
open na.
So, ayun. Yung explore natin dito. Subukan natin silipin yung isa sa
Kita-kita ko lang palabas.
mga bahay dito.
Ito ang private.
Oh, ito, private subdivision pala ito. Oh. Itong isa na to. Pasok tayo. Tingnan natin. Silipin natin to. Ayan, kung gaano kalaki. So, ayan. Ah, ito yung pabahay dito sa may Cabuco, Trece Martires, Cavite. Silipin natin yung loob ng uh, pabahay na to. At ito, nasisira na yung pinto. Oh. Ah. Kung titingnan mo, parang parehas yung laki, pero parang pakiwari ko mas maliit ito kumpara sa mga pabahay sa Naic. Tapos, ang liliit pa ng mga pinag-anuhan ng uh, yero. Ang design, similar. Yung C R, ando doon. Tapos, yun, bare type nga lang talaga. Tapos, ito yung C R niya. Ah, liit din, Diyos me. Grabe. Napakaliit nito. Parang hindi ka na makakakilos. Tapos yung lababo, tapos yung extension sa likod. Kabilaan pa kayo. Ayun oh. Medyo nabubulok na nga lang itong mga ano na to. Mga bahay na to. So although yung iba, kikita nyo na ayos naman, pero ito, ito nyo, wala. Mas maliit ito kumpara dun sa pabahay sa Naic. Ito yung lugar. Yung iba, mga katabi din ito, mga subdivision. Ayan oh. Kung titingnan nyo, halos, pero, halos parehas ang design, pero ito, katulad ito, nasisira na oh. Mga bulok na, katulad ngayon na kausap natin dun si ate, nine years na daw, ah, nine years na daw siya. So, kahit mahirap, sabi niya, eh, nakakaraos naman daw. So, ito yung likod, kapaligiran ng pabahay. Kikita natin yung pabahay na to, walang tiles, walang pintura din. Ah, ayan yung itsura niya. Ito siguro yung mga naunang pabahay na design nila.
Okay, so yun yung ah, pag-explore natin sa isa sa mga pabahay dito sa may Cabuco, Trece Martires. No? So ito yung parang model ng pabahay. Ganito lang ang laki ng pabahay. Tapos may school din doon. Ayun pa yung iba, oh. Napakalapad pa papunta doon. Kabila. Diba? So ayun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Siyempre, sa mga nanonood, nagsishare, maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.